Ano kaya nga, ito naman, itong nakakatakot. Nangangako po ang Department of Agriculture na next year daw, statement to pare, press statement.
Mm.
Marami na raw silang natutunan ng lessons from mga
Experience nila.
Mm, mm.
experience. Kaya next year daw, mas maganda ang performance ng ating agricultural sector. So yung mga nagugutom ngayon, pasensya na kayo. Next year na kayo kumain.
Pagpaliban niyo muna yung inyong kagutuman.
Ayan. <laughs> Dahil kailangan matuto muna yung ating agriculture department ng lessons bago nila mapaganda yung agriculture.
Mhm, mhm.
Ito, maganda na naman. Mala Churchill to. Sabi po ni Secretary Tiu Laurel Jr., the challenges tested our mettle in fulfilling our mandate to ensure food production is sustained. Yan. Yan. Dahil doon sa challenges na nasubukan ang kakayahan ng DA.
Mhm. Mhm.
Kaya daw, ngayon handang-handa na silang gawin yung dapat gawin para magkaroon ng food production.
Parin Joel, palagay ko estudyante mo yun. Kasi Churchill yan eh.
Hindi na nga. Oh, Churchill yan.
<laughs> Yung gumagawa ng PR na yun.
Oo, eh.
Baka naging estudyante mo to ha.
Oo.
Pagsabihan mo nga, eh, pagdating sa mga ganyan, simplehan na lang sasabihin.
Hindi, ang sinasabi lang nakahanda na sila. Yung pinsan kong nagtatanim sa Camarines Sur, alam mo siguro, ano yung naghandang inaantay nila eh. Yung pang, they don't have no use for Churchillian mga ano, mga pronouncements na ganyan.
Yung pinsan mo doon sa Camarines Sur, sa Del Gallego, ito yan, abono, seeds, irrigation, farm to market <laughs> road, equipment.
Oo. Oo. Kamahal daw ng abono tsaka gasolina, oo. Seeds. Oo.
Yan ang mga,
Warehousing, drying
Oo, oo.
yan
facilities,
Oo, yan, yan.
ang kanya.
milling.
Yan.
Sabi po daw ni Secretary, ayon sa press release, na napansin niya daw yung mga ginawa nila laban sa mga illegal activities sa agricultural sector.
Nitty-gritty.
Like yung bago pa daw magkaroon ng Economic Sabotage Act, yung Department of Agriculture, eh, gumawa na ng hakbang laban sa mga smugglers. Yan. Kaya daw, hanggang ngayon tuloy-tuloy pa rin smuggling.
Kaya tuloy-tuloy pa rin ang smuggling.
Ang putya.
Anak ng to. Ako, masosolve kaya natin itong ating food security problem? Nagugutom po sa atin, 50%. Nakakaranas ng kagutuman. Masosolve kaya natin to sa mga ganitong press release? Nag-crackdown na sila sa smuggling, profiteering.
Mm.
Yung mga kartel daw yan, yung mga hoarder. Ha? So, kaya next year, ayos na kayo. Kayo mga nagugutom. Kapag hindi pa rin ayos, eh puntahan nyo si secretary at doon kayo manghingi ng pagkain.
Mm.
Kailangan daw po tuloy-tuloy silang mag-adjust sa mga challenges. Wala po bang balita tungkol sa rice milling kung merong programa?
Oo.
O sa drying facilities, doon sa warehousing, silos, wala po bang balita tungkol doon?
Drying facilities, presyo ng abono, seeds, hybrid seeds. Mm.
Bakit puro ganito ang mga balita na kukuha natin sa ating food security? Eh, puro kayabangan ng ating secretary na nagawa na namin ang aming mga kailangan. Na-challenge na kami. Kaya next year, ha? Puro ganyan. Eh, wala po mangyayari sa atin dyan, secretary. Baka kailangan natin talagang mas down to earth measures. Eh, puro mga... Ito, hindi naman pala kayabangan to. Ano to eh, yung kumbaga, pinagtatakpan mo, yung mga hindi nyo ginawa, pagtatakpan mo through press releases, next year, okay na tayo.
Mm.
Yeah.
Hindi nga, eh, yung pinsan ko yung walang pakialam sa next year na ganyan, eh, oo, eh.
<laughs> Sa next year? Ikaw naman.
Magtatanim na ba siya? Magtatanim na.
Putya.
Eh ngayon, tumaas pa na naman ang gasolina.
Magtatanim na, oo, magtatanim na, oo.
Eh pag tumataas ang gasolina, tumataas din ang presyo ng mga paninda.
Oo.
Paano yan? <clears throat> Eh, ang panlaban sa pagtaas ng presyo ng gasolina, eh pag-increase ng production. Eh wala tayong naririnig doon eh.
Mm.
Paano kaya natin masosolve to? Ano, papalitan na naman yung agriculture secretary?
Hindi kailangan yun. Ang importante doon yung ano eh, action lang.
Eh hindi nga eh. Kailangan may action eh. Paano? Kaya nagsasalita tuloy ang bayan muna eh. Yan. Yan, patay kayo. Baka manalo yan. Sige. Kasi sila nakakaintindi. Sabi po,
Ano, saka minsan naisip ko yung, well, hindi naman ako agriculture secretary, no? Ibang tirahin mo muna isang area o dalawang area, ayan, tapos yun ang mag-focus ka doon para increase of production, no? Isa lang. Para meron kang yung
hindi sila,
Story to tell.
story to tell, di ba? Kasi mahirap nga kung buong bansa, eh, di ba, right now.
okay lang naman buong bansa eh. Halimbawa, oh, buong bansa, kailangan mamigay tayo ng hybrid.
Di ba may programa niya si BBM, eh, kulit na nga eh. Lagi inuulit-ulit niya yan. Eh. Nangyayari ba yung sinasabi ng presidente? Hindi po eh.
Mhm.
So ano nangyayari? Ganito, next year na raw. Better na ang performance ng agriculture next year. Aba, eh next year po eh, baka nangayayat na kami ng gusto niya, hindi na kami makakain.
Hindi na, eh, yung magsasaka kinonvert na sa real estate yung ano, <laughs> yung kanyang bukirin dun, yung linang.
Pero election next year eh, no?
Oo, sabagay.
I-relate natin yan sa mga programa ng agriculture. Yung pong election, usually, pagdating ng election, tumataas ang spendings. Kasi may pera.
Oo.
So may pera na iikot, mamimigay. Diretsuhin na natin, mamimigay yung mga politiko. Why? Eh kasi po yung culture of mendicancy, they're playing on that para maging sikat sila sa mga botante, mamimigay sila ng pera. Manny Pacquiao, ginawa yan. Tulfo Brothers, si Willie Revillame. Lahat po namimigay yan ng pera. Okay? Yan ang culture of mendicancy. Ibig sabihin niya, pag namigay ng pera, magpakalat ng pera, magkakapera ang mga tao, tataas ang spending.
Eh, saan yung demand?
Mas mataas ang demand. Ngayon, ayan.
Nasaan yung supply nun? <laughs> Yeah.
Asan yung production na itatapat mo dyan sa hawak na pera ng taong bayan?
Production no. Import.
Kung wala,
Import.
lalo magbabalik ang inflation.
Ang inflation, yes.
Nakakatakot. So, akyat baba tayo ng akyat baba ng inflation.
Our solution is to import.
Hindi eh, better daw 2025 eh.
Mhm, mm.
Performance better. Baka ibig sabihin, mas magaling na sila mag-import.
Mag-import. Facilitation. Trade facilitation.
Okay, ang crops po natin, negative 8.6 nung second quarter.
Ang growth. Ang growth.
Negative 8.6 ang crops.
Ang growth.
Oo. Ang livestock, negative 0.3. Galing yan sa negative 3.5 noong first quarter. Noong second quarter, negative. Puro negative. Ang poultry lamang ang maayos-ayos. Positive 8.7. Fisheries, negative 3.3 noong second quarter. Okay? Papa, ang total pala, ang total agriculture and fisheries, negative 3.3 noong second quarter. Kaya ngayon, nangangako siya, next year okay na tayo.
Konting tiyaga lang ho.
Ayan, sige. So, pagbibigyan natin.
Meron na bang, okay lang naman, ako okay lang sa akin na ganito naririnig kong press release.
Mhm.
Basta nakikita ko may nangyayari on the ground.
Mhm.
'Di ba? Sinong who will care about press releases, statements? Kung maganda naman nangyayari on the ground. Ang kaso mo, wala umaangal nga sinag.
Mm.
Umaangal ang FFF. Ano pa ba? Yung sinag sinasabi niya, eh yung middleman ang may kasalanan dyan sa pagtaas ng presyo ng bigas eh.
Mm. Mhm.
Ang gusto pa ngayon ng ating Agriculture Secretary, ibaba yung buying price ng palay. Unti-unti. Para raw bumaba yung retail price. Hindi po mangyayari yun, Secretary. Dahil pag binaba nyo yung presyo ng buying price ng palay, mapupunta lang yun sa bulsa ng middleman. Ang ayon sa sinag, 6 na patong daw yung middleman. Pag binaba nyo yung buying price ng palay, pagpepiestahan lang nila yon. Hindi naman po yun ipapasa sa amin.
Magte-thank you yung middleman sa inyo.
Marunong ba mag-thank you yung mga yon?
Thank you, sir.
Ang saswapang nun eh.
Hindi nga, magte-thank you sila sa kanya. Thank you, sir.
Eh, hawak ng kartel yan eh.
Ginawa din yan. Hawak namin yan eh.
Hawak ng kartel yan. Sabi nga nung aking binibilan ng bigas.
Mm.
Sabi ko, ba't hindi kayo kumuha sa iba? Ang mahal daw ng kuha nila doon sa wholesaler. Eh kahit sino pupuntahan namin, pareho lang ang presyo eh.
So may kartel, nag-uusap-usap sila sa presyo.
Alam nila yung presyo. Hindi, yung wholesaler kasi, yung huling layer, di ba?
Mhm.
Ganon din yung kuha nila doon sa mga, na doon sa taas eh.
Mm.
Doon sa taas, set na yung price, kaya pagdating dito sa baba, lahat sila ng wholesaler, pare-pareho lang ng presyo.
Mhm.
Eh sa akin may ano yung anti-competition na nangyayari diyan. Kaya sinasabi ng SINAG, ng Samahang Industriya ng Agrikultura, eh tingnan natin yung nangyayari sa middleman. 6 na layers daw yan.
Mhm.
Kaya kahit mura ang pagbili ng palay sa farm gate, sa mga magsasaka na nagkakandalugi-lugi na ngayon, 5 to 7 pesos per kilo po ang binaba ng presyo ng palay. Hindi naman bumababa yung presyo ng bigas sa palengke.
Sa palengke, sa merkado.
Why? Eh kasi po, yung kita napupunta lahat doon sa middleman. Lalo na yung kartel.
Mhm.
So meron bang value itong statement ng ating minamahal na <laughs> Agriculture Secretary na next year, gagalingan na raw nila? May value kaya yon?
Yes.
May encourage ba yung mga farmers?
If you are
Magkakakonsensya ba yung mga kartel?
into Churchillian statements, there is value in
Aha.
Hindi, antayin na lang natin yung ayan, kumakandidato na si dating Senador Francis Kiko Pangilinan.
yeah,
So siya, the food production senator.
the food production, sir.
Oo, siya.